Maaga pala ako nagising ngayon para linisin yung B M W ko na sasakyan.
Inaya kasi ako ni mama kanina.
Na mamamalengke daw kami ngayong araw.
Marami na daw kasing kulang sa paninda niya.
Kaya habang naglilista nga siya ng mga bibilhin,
Hinanda ko na tong gagamitin namin sa sasakyan.
magpasok ko nga sa tindahan.
Inaya ko na din siyang umalis.
Kasi baka may dumaan na.
At nakaharang malapit lang din pala yung bilihan dito sa amin ni mama.
Pa tong sasakyan namin. Halos nasa twenty minutes lang nandun na kami.
Kapag may traffic naman.
Umaabot ng kalahating oras o higit pa.
At habang nakabiyahe nga kami mga napansin ko rin na naiwan niya yata yung bag niya.
Guys, kaya sabi niya kukunin niya muna daw.
Ewan ko ba kay mama?
Di ko lang ako malilimutin.
O gusto lang niya na ako Chot!
Magbabayad sa mga bibilhin niya.
Makalipas nga ng ilang minuto, dumating na din si mama na may dalang bag.
To.
At para mas maganda nga daw yung vlog namin, siya na lang daw muna yung hawak ng camera.
Min.
Pero sabi ko naman sa kanya, mas maganda siguro tong vlog namin kung siya yung nagda-drive ng motor at ako yung pasahero.
Pera. Niya. Motor. Chot!
At dahil may listahan na nga si mama dito mga guys, yung mga nakalista na lang din yung kinuha namin. Nakadalasan nga, ito talaga yung mga hinahanap ng mga bumibili sa tindahan.
Nga.
At alam nyo ba mga guys, tinayong sari-sari store din ni mama, yun din talaga yung bumuhay sa amin simula't bata.
Han. Guys. Ma.
Kaya sa mga nagtatanong ako kung totoo yung tindahan namin, totoo po talaga ako nagtitinda mga guys.
Pa. Namin.
At bata pa lang din talaga na yung mga nagtitinda kapag pagod si mama.
Kami.
Basta wag lang daw kukupit o kaya kakain ng sobra sa paninda niya. Na mapuno ko na nga tong isang pushcart, kumuha na din ako ng isa para makumpleto na yung mga ibang nasa listahan ni mama.
Sa.
Nang bata din pala, mahilig din pala ako maglagay na kung ano-ano sa pushcart nun.
Ako. Pero alam bilhin.
Pero si mama, alam niya kung ano yung mga dapat bilhin. Kaya ito mga kinuha ko nga, sa susunod na lang daw namin to bilhin.
Sa kasi
Kasi sakto lang daw yung nadala niyang budget. Mukha nga masarap to mga to. Kaya sabi ko kay mama, panigurado magugustuhan to ng mga bumibili sa kanya. Pero sabi naman niya, sa tagal naman daw niya nagtitinda, wala pa daw naghanap sa kanya ng ganito.
niya.
At alam na din daw niya na ako lang daw talaga kakain dun. Kaya pagkatapos ko nga mapuno tong pangalawang pushcart, kinuha ko na din yung bag ni mama para makapila na din dito sa counter.
Ma. Ter.
Kadalasan kasi kapag pinapahintay na ako ni mama dito, sobrang tagal bago niya bumalik.
Eh. To.
Kaya kinuha ko na nga lang din yung bag niya na may mukhang aso.
Lik. Oh.
Wala naman din pala masyadong customer ngayon. Kaya mabilis lang din kami nakapila.
Yun.
At habang nagbabayad kami dito mga guys, sabi ni ate, nabili ko daw na kape.
La. Te. Pe.
Baka daw manalo pa ako sa scratch nila.
Kasi ngayong araw daw.
May mananalo daw na five hundred thousand. Na kada bibili nga, meron din chance ang manalo.
San. Lo.
Nakakuha nga ako ng twenty. At ewat ko kung nabudol ba ako dito.
Te.
Kasi bumili ulit ako ng isa.
Kasi
twenty nga na naman yung nakuha ko. Kaya sabi ko kay ate, tama na.
kasi
Kasi baka maubos ko na lahat, di ko pa nakukuha yung jackpot. Andito na pala si mama.
na
Halos matapos na din kami dito sa pamimili. At eto na si kuya.
li. Kuya.
Tinulungan na din kami sa paghatid sa mga nabili namin.
Min.
Sabi nga ni kuya, saan daw nakapark yung sasakyan namin?
Kuya. Min.
Sabi ko naman sa kanya, andun lang po sa Gedli.
Anya.
Sabi nga ni kuya sa akin, sayang daw hindi ko nabunot yung jackpot.
Ren.
Sabi ko naman sa kanya, malas talaga ako sa mga ganyan. Kahit sa mga raffle, di rin ako madalas manalo.
Dalaw.
Pala yung store na pinupuntahan ni mama.
Kaya pagkatapos to
Pagkatapos nga namin makapili dito, diretso din kami sa kabila. Pero di na ako pinasama ni mama. Kasi kapag kasama daw niya ako, tumatagal daw yung oras.
kasi oh
Tsaka bantayan ko na daw yung mga paninda niya. Baka daw kasi mawala.
niya
Ay, nagugutom si Chawot mga guys. Kaya lumabas na nga muna ako para makahanap ng makakain.
guys oh
May mga nagbabantay naman doon. Kaya panigurado pagbalik ko andun pa naman yun.
doon yun
Matagal na din kasi ako hindi nakakakain ng street food. Kaya babawi na muna ako siguro ngayon.
food
Nakakapagtaka nga kasi may mga pogo pa din naman ngayon.
kasi yun
Akala ko kasi bawal na to ngayon.
Chawot
Kwek-kwek pala to mga guys.
Pero ang sarap ng kwek-kwek dito.
Kaya sana sa susunod, kasi alam ko ngayon bawal na talaga yung pogo.
Pagbalik ko meron pa din. Chawat! Sobrang bait nga nung nagtitinda dito mga guys.
Kasi sabi niya,
kainin ko daw lahat ng mga gusto ko dito.
Kasi ililibre daw niya si Chawot.
Sabi ko naman nakakahiya.
Pero gusto ko talaga ng nuggets ngayon.
Ang tagal ko na nga hindi nakakapunta dito sa San Fernando. Kaya mga ibang taga-subaybay nga natin sa vlog,
ngayon na lang din nila nakita si Chawot.
Nakakatawa nga si ate.
Kasi sobrang tagal na daw ako hinahanap dito sa San Fernando.
At buti na nga lang din daw.
Sa tagal na nga daw niya nanonood,
nakita niya na din daw si Chawot.
Sobrang lakas din pala ng ulan ngayon mga guys.
Kaya mag-ingat din kayo.
Na sana nasa maayos din kayo na lugar.
Kaya pagkatapos ko nga makakain kina ate, nagpaalam din ako sa kanila.
Kasi baka nandun na si mama.
At malaman nga niya na hindi ko binantayan yung mga paninda niya. Nakakagutom din kasi mga guys.
Lalo na di ako pinamerienda ni mama.
Sa mga oras nga na yan,
tinatanong ko kay ate baka may kwek-kwek pa yung ngipin ko. Mahirap din kasi talaga may braces mga guys. Lalo na kapag kumakain ako sa labas.
Sobrang hassle din.
Kaya gusto ko na din talaga siyang ipatanggal.
Pero di pa daw siya ayos.
Kapag maganda na daw yung ngiti ko, doon na daw tatanggalin ni Doc.
Sa mga oras nga na yan mga guys, medyo nagmamadali na din talaga ako.
kasi Sobrang tagal ko nga dito sa labas.
Eh sabi ni mama mabilis lang siya.
Kaya sa lahat pala ng mga nagpapa-shoutout, out na lang sa inyo mga guys.
shout Halos sakto lang din pala yung pagdating ko.
Nabutan ko na din pala si na mama. At ito mga namalengke nga, tapos na din sila.
Kaya sabi ko sa kanila, eh ikaw muna. Ayun lang.
Bye-bye!